Ito guys, sabi ni Idol, more content na kasama daw si Ming. So ito pre, maglalaro nga kami ngayon. Ayun no, ganda mo naman dyan, girl. Kaya ayoko kasi kalaro madalas to guys, kasi nang T-trip, no? Ako nagpaparangkap ako, tapos siya man T-trip lang, di ba? Basag talaga pagka ganun pre. Yan ang mga hero niyan, no? Bari, yung mga mage, hindi yung bigla-bigla ka nagpipick ng Lancelot dyan. Tapos kukupra ka, hindi ka naman nagaganon. O ayan, magtatang saber na tayo pre. Magtatank na natin itong mga idol natin. Shoutout sa mga nakampit na kalaban namin guys. So ito, sa early, invadean ko na. Back up dito. Eng, tara dito. Baka pa ba ako? Nako, patay ako pre. Patay nga ako. Pero okay lang. Ayun, nahabol ako ng Harley pare. O, na-delay yan. Invadean nyo. Ayun, sakto-sakto pagkaka-invade. Ang galing ng Chou pare. Bumababa ah. Sa XP galing yun. Mahusay ang mga kampi natin pre. Ayun, nare 3. Since walang blue yun pre, dito tayo sa red. Manggugulo tayo. Andito kasi Tigreal eh, binabantay. <laughs> Rene-reset ng Tigreal pre yung red buff niya. Teka, balik tayo. Ay, hindi, wag na. Abangan na lang natin dito. Ito to, pwedeng bigyan to eh. Teka, chill lang muna. Ayan na yung Karina natin par. Bakbak sa Karina, level 4 na. Level 3 pa lang yung Harley. Ayun lang, nakakuha na ako ng kill par. Pero okay lang. Ito, abang tayo sa turtle. Ultihan ko na sana yung Harley dyan guys. Ang kaso, masasite ako ng first kill nito. Ano, Cyclops. Ayun lang, nasita kami ng Tigreal pre. Focus sa turtle pre, ako na bahala dito. Naku po, inabol pa nung Karina. Ay laka, rumetri pa. <laughs> Wala, edi mapupunta sa kanila yung turtle pagka ganyan. O, bawi na lang mamaya. O, ito, dito tayo sa gold lane pre. O, ayan o. Ilapulin mga kalaban pare. Mia, mag-uulti lang yan pag nag-ulti ako. Tapos yung Cyclops par, naka-purify. Eh, sino mapapatay ko dito? Eh, mailap din tong Harley. Iterisla pa sila, tapos Tigreal. Sino talaga makukombo ka dyan? Wala ako halos makukombo guys. Ayun na, nabigyan din ako pre. So, ito, si Meng. Nagbabalak. Eto na, Meng. O, ikaw na bahala dyan, Meng. O, ayan na nga ba yung sinasabi ko, pare. Sayang ang effort ko. Pag ulti ko, mag-iimbi lang. Giatay, saan lingwahe ba yan, pre? Bulok pod ning W4knu. Ibulok do tayo, guys. Na-trash talk tayo ng Bruno, pare. Porkit 0-4 ako, ha. Sige, mamaya ka. Tayo na natin trash talk mo. Eh, eto na, pre. Ang pag-iigant na ko. Patay ako. Trash talk na naman ako <laughs> nito, pre. Napisuhan pa yung par. Grabe naman kakunat nun. Ah, wag yan pare. Terizla yan eh. Wag mo unahin yan. Dito tayo. Ito, abang, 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 abang. Tingnan natin kung sino mahuli natin par. Naku po, naultihan ako. Walang galaw. Ayun na nga. Wala nga tayong galaw doon. Patay na naman ako. Ayan, oh, lagi. Lagi daw tayong patay, pre. Kala mo talaga nagbubuhat yung Bruno eh, no? Kung makatrash talk. Oh, eto, abangan natin. Ang pag-iiganti na to, pre. Tara, Lord na tayo. Kaya na to. Dito, dito, dito. Sama sa akin. Eto, malikulan ng konti to. Patay sa akin to. Ang ganda ng skin ng ano pare. No, Cyclops, no? Collector ba yon? Ayun, nadali yung Lord, pre. Sayang, yun lang. Ubus pa yata kami.
Ayun, dun tapos par. Eto pang, isang normal <laughs> lang. Ang sakit ko na eh. Na mga par, di tayo makasabay sa clash ha. Kahit sa agawan ng Lord, di tayo manalo. Ito, to, huli. Oh, ayan oh, mag-i-invi lang kasi yan eh. Buti nandun yung Karina pare. Eh, nahirapan ako sa early pre. Yung Cyclops, naka-purify. Yung Mia may ulti. Eh, paano gagawin ko kaya? Sino papatayin ko dyan? Oh, eto, ayun, ayan na nga ba yung sinasabi ko, pre. Purify lang, takas na. Ayun, ang ganda ng pasok ng Terizla, par. Pero may second skill ako. Ah, pare, grabe sa vision si kasintahan doon, no? Ikaw na bahala dyan, kasintahan. Iwan ka na dyan. Ayan, par, ayan na nga ba sinasabi ko, pre. Tatlo pala doon, nabigyan ako. Eh, nitrinay ko lang naman kung kaya ko ng comboin yung Mia. Hindi pa pala. O, ayan. Back na muna kayo, pare. Hindi kaya yung Bruno pumasok pa. Ang talino. Kakaibang talino pinapakita ng Bruno natin, pare, ha. Eto na sa Lord. Ayan, si kasintahan, no? Ang so-zone lang. Ay, wala na rin siya magagawa dyan, pre. Tatry sana i-contest ni Ming yung Lord, guys. Ayun, nabisyo na na ulit. Nadali ng Chu, par. Buti na lang marunong-runong tong Chu na to. Na-expect ko mambuhat dito yung marksman eh. Kaso wala, pare. Dahil nahirapan yata kami dahil sa marksman eh. Ayan, oh, 1-4 na po ang standing niya. Siya pa malakas man trash talk. 1-5 na po siya. Patay ulit. Kakaibang talino po ang pinapakita ng marksman natin. Kaya at least ako par, no? Kahit 7 yung deaths ko, may ambag ako sa assist. O, ayan o, diba? Nakakakill ako kahit papano nakaka-trade. Kaya ako pare, ayun, napisuhan din par. Swerte din naman pala kahit papano. O, TP muna tayo. At tatapusin na tayo, pre. Chill lang, oy. Kalma lang kayo. Nako, multi na dun. Terizla pare, wala namang kausap. O, sino kausap mo? Ayan, yung tower, kausapin mo. Patay ka ngayon, tinangke mo. Buti na lang ganun, <laughs> pre. Tinangke yung tower. O, back sila ngayon. O, chill lang muna. May pag-asa pa tayo manalo dito. Kalma lang. Ayun o, paisa-isa sila ngayon. Ayun, pitas na. Si Cyclops. Amang abang-abang lang sa bush. Ayun, may nakakonceal, pre. Yung Tigreal. Buti na lang kamo, hindi ako na-ultihan itong Harley na to. Ito, yung Bruno na naman, pumapasok mag-isa. Ala, silab na bala dyan. Grabe magnubarya to, guys. Diyan mo ako nakuha, Meng, eh. Magaling kang tumutok, ha. Di talaga ako nagkamali sa'yo, Meng. Mahusay tututok. So, eto, tara, tara, tara. Mag-lord na tayo, mga kapatid. Tapos na to, eh. Isang clash na lang to, par. Isang mid na lang to. End the balls na to. Tara, tara. Ayan, oh, lord na daw. O, tara, lord na tayo. Dito na, bibisyon lang muna tayo. Baka mamaya meron dito, eh. Diba? Mahilig kumontes to mga kalaban eh. Lord na, ano pang hinihintay nyo? Ako'y nang bibisyon lang dito. O ayan, baka mamaya meron. O ayan, kakasabi ko lang pre. Diba, mahalaga talaga nagche-check bush. Iba pa rin talaga pagka-active ang tank mo par, no? Madali ang buhay, madali ang ML. O ayan, tara. Ayan, sabi ko sa ano pare, sa Bruno, tinatrash talk tayo kanina pre. Diba, tayo naman.
Trash talk ka eh, wala pa nga, hindi pa tapos. O, eto par, bigyan na to. Anong makumakuna tayo, no? Alati buhay sa akin, no? Ayun, sayang, dito mama. Teka lang, chill lang, chill lang. Ay na, inuubos na ng Karina doon, pre. Ay na, pare, nagbisyo na si Kasintahan. Ubos na to. Tara dito, tara dito. Ako, wala akong ulti. Ayun, laban na lang ng Terizla. Pagod na siguro. Patay na yan, par. Eto pa, sumunod na yung Tigreal. Pagod na din. O siya, edi patapos yun na kung ganyan kayo, di ba? Tara, tara, tara. Mid tayo. Ayun, oh, sa bot lane, par. May ulti ako, ha. O, ayan, burado sa mapa, pare. Ubos yata tayo sa Mia, par. Ang sakit. Buti na lang may frozen yung Karina doon. Ayun, nabigyan pa niya. Mahusay ang Karina natin doon, pare, ha. Tumitipi pa. Tara, end na natin. May ticket na tong Karina, pare. Pagsapatusin nyo na. Paliliparin na natin, no. Tara, tara, end mo na, par. End mo na. Okay, check na natin yung Bruno kung anong standing, ha. Nanta-trash talk po, kanina pa. Ayun, Kamote, 263. Kakaibang talino na naman ang pinakita mo, paring Bruno. Ayan, hindi natin titigilan yan, no? Hindi pa tapos sa laban, maingay ka na. O, ayan, sa'yo. Sige, buti hindi pa kita ni-report dyan, eh.